Ayan, mic test, mic test, mic test, mic test. Lakad tayo ng palayo ng konti kasi dito na nakakabit na sa loob yung ating microphone saka yung ating AirPods, no. So, ayan, lakad lang tayo, iwanan natin dito yung iwanan natin dito sa kwarto yung ating camera sa loob ng kwarto. Tapos labas tayo ng konti. So 1 kilometer naman daw ang ano to, connectivity range, no, ng ating intercom. Layo tayo. Ayan, may mga obstacle dito kasi siyempre lalabas tayo ng kwarto. Tingnan natin kung meron pa rin ang audio. So tingnan natin yung mamaya yung ating ano. Ayan, mic test, mic test, mic test. I think okay na yan. Okay na siguro yan. Tara, balik tayo. Tingnan natin kung may audio. Ayan, nandito na ulit tayo. So ayan, recording. Stop natin ang recording para mapakinggan natin yung audio.
Kahapon, pumunta tayo ng Pasay, bumili tayo ng intercom para sa ating helmet, no? Dito, para sa ating helmet. So, pumunta akong Pasay at ito yung nabili natin. And Freedconn Intercom, nabili ko yan doon sa may Pasay, sa Tamo Street, Pasay City, no? Malapit sa may Buendia. Ang pangalan ng store ay FCMotoHub. Ang pagmamayari ni Sir Jay. So, napakabait ng owner at binigyan pa niya tayo ng ito, Freedconn t-shirt. May previous pa sa atin si Sir na Freedconn t-shirt. Tapos, meron din siyang binigay na FCMotoHub cup, no? Ito. Tapos, binigyan din niya tayo ng another previous na tire inflator, gawa ng Kobe, no? Kobe. Sana naman. <laughs> Ayan, so ito yung napili ko. Ayan. Freedconn TmaxS Pro. So, napaka-affordable lang nito, tsaka napakabait ng owner, no? Kung gusto niyo ng Freedconn Intercom, at search nyo lang, no? FC Moto Hub sa may Pasay City. Malapit na yan sa may Buendia, Tamo Street, no? Sa may Pasay City. So, kalat tayo ngayon. Ayan, kalat tayo ngayon kasi kakabit ko na siya sa ating helmet. Ito yung helmet natin. Ayan. Tapos ito yung microphone. Ito ay advisable to ikabit para dun sa mga gumagamit ng half face helmet, no? Ito, pwede yan siya. Tapos ito yung ano niya. Ayan. Clip. Dalawang klase kasi pwede kang mag-clip. Pwede ka rin gumamit nito, yung dinidikit sa helmet. Ayan. So, yung ating intercom ay dito pa sa loob. Tingnan natin. Ito natin. Ayan. So, ito ya. Ito siya. Ayan. TmaxS Pro. Ayan. Galing yan kay Sir Jay sa may FC Moto Hub. Tapos ito yung charging cable niya. Nasa plastic pa yan. Charging cable. Ito nga pala, bumili ako kasi meron naman akong GoPro. Meron din akong mic sa ano. Bumili din akong mic sa Para sa ating GoPro. Pero dito kailangan ko ng microphone. Dapat Bluetooth operated kasi lalagay ko dun sa malayo to eh, dun to sa lalagay ko sa harap ng motor. So para hindi na ako mag ano ng audio, ang ginagawa ko, so ini-extract ko yung audio ng GoPro para ilipat ko dito sa ano. Kasi kung ito ang asahan mo ang ano nito, wala ka namang mic nito. So maingay siya sa wind noise, no? Ang lakas ng wind noise. So ayan, kaya naisip ko bumili ako ng intercom para dito. I-prepare natin dito. Naka Bluetooth. So ang remedyo natin dyan is TmaxS Pro, no? So ayan, ay kabit na natin. Yun yung ano, kalat-kalat tayo ngayon dito. Dito natin siya ikabit sa left side ng ating helmet. Ang gamit ko palang helmet ay Spider Raven, no? Dito natin siya sa part na to. So kung mapapansin nyo, andito na yung wire niya. Ayan. Kinabit ko na dyan yung wire niya sa loob, tsaka yung mic nandito na rin sa loob, nakakabit na. Hindi ko lang alam kung kita nyo sa camera ito, sa part na to. Ayan yung maliit na bilog. Ayan. So madali lang naman siyang ikabit. Madali lang siyang ikabit sa loob ng helmet. Kasi tago nyo lang dyan sa mga foam. Sa foam sa loob ng helmet nyo, no? Madali lang naman tayong baklasin nyo yung foam. Ito namang helmet na nabili ko is ready for intercom na siya, no? Meron na siyang pocket dito sa gilid para dun sa earphone dito sa ating tenga, no? Para marinig natin kung ano yung mga sinasabi no, ano, pag nakakonect tayo sa ibang intercom, no? Yung marinig natin yung usapan. Tsaka kung ano, kikinig tayo ng music. Okay, so kabit na muna natin. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pagka nakakabit na kasi wala akong tagahawak ng mic, ng ano, camera. So ayan na yung itsura, no? Ito na yung itsura ng ano, naidikit na natin yung pinaka ano niya, yung parang clip niya. Ayan, so tindihin nyo lang ng ganyan. Ayan. Tapos ito yung ating tawag dito, ating intercom. So slide mo lang siya pababa. Oops, ayaw pumasok. Kapain nyo lang hanggang sa pumasok. Ayan, so pumasok na siya. Mag-click naman yan. So check nyo lang kung di umaalog, baka mahulog. So ayan na. So ayan na yung itsura ng ating intercom. Yan, ayan, no. Ayan, silipin nyo, kita nyo naman kung talagang pumapasok yung kanyang ano, no? Pasok yung kanyang lock doon sa loob. So nakalock na yan. Ayan, so hindi niyan mahuhulog. Ito yung wire. Buksan nyo lang yung ano dito, tapos buksan nyo lang to. Pasok na yung wire.
So may shoot. So ayan na. So ready na ang ating Freedconn Intercom, no. Ayan na siya. So ayan. So try natin dito sa ating Insta 360 mamaya. Labas tayo ngayon. So ayan, lalabas tayo. Titesting natin yung ating bagong intercom, no. Yung Freedconn TmaxS Pro, no, intercom. Tinest ko siya kanina dito sa helmet natin. Paired na natin sa Insta360 One RS. Okay naman yung ano niya, audio quality. Pero try natin kung tayo nananakbo na, kung okay pa rin yung kanyang audio, no. Wala pang wind noise o ano mang ano, no, ingay natin maririnig. So ngayon, labas tayo. Ayan, pinainit ko na yung motor. Ayan. Pinainit ko na yung motor para ano, test natin yung ating bagong intercom. Ayan. Yung TmaxS S Pro ng Freedconn, no? Tapos ayun yung ating Insta 360. Ayan, kunti na lang, mainit na yan. So, ayan, papakita ko sa inyo yung video natin mamaya habang tayo ay nakasakay sa ating motor.
Oh, sipa-sipa ano lang. Pag nagbawas saka apak. Titesting ko tong bago kong kabit na ano, microphone. <laughs> Mic test, mic test. So ayan, no, pumunta kami Magra. Tetest ko na rin yung ating ano, camera sa labas pag tumatakbo, no. Try natin kung ano, kung walang wind noise. Ups. Ayan. Thank you. Hintayin ko lang si Bata dito. Gilid. Hintayin ko si Bata dito, gilid. Hintayin ko lang yung pamangkin ko kasi sama daw siya. Sama daw siya sa ating pagtitest. Tara. Tayong buto-buto. Baka may buto-buto doon. Aray. Ah. <laughs> Ayan, no. Try natin kung ano. Sana walang head noise, no. Yung lalabas ditong ano, audio kasi wala siyang foam. Walang foam yung ating microphone. Ah, tumuloy. Ah. May kuting. So ngayon ko lang kinabit tong ano, ating intercom. Tapos testing tayo ngayon kung okay ba siya, wala ba siyang ano, wala ba siyang wind noise.
Kasi tinesting ko siya ng walang ano, hindi pa sa nakakabit dito sa motor natin yung camera. Okay naman yung ano niya, audio. Pero kailangan matest natin habang tumatakbo tayo, no? Natin ng konting speed, mga siguro, kasi nung wala akong ano, wala akong intercom, hindi talaga ano magagamit yung audio ng ano, hindi talaga magagamit yung audio ng Insta360 pag walang ano, walang microphone, no? Kasi sobrang ano, maingay ng hangin. So ngayon, eto, nakabukas yung helmet natin, tapos ano lang, naka-pair tayo sa ating ano, Insta360. Tingnan natin kung walang wind noise na masasagap, no? Tapos mamaya try natin na pwede bilisan natin ang takbo. Kasi pagka mga 20 nga lang dati, eh, hindi talaga nag-ano eh. Hindi talaga nag-stable yung ano, audio niya, wasak na wasak sa anong hangin, no. So ngayon, ayan, nasa 25 ano tayo kilometers per hour, 20, 18. So try natin mamaya mag 40. Ayan, no. Pasok na tayo sa highway. Ayan, medyo mabilis-bilis tayo. Natin, sana walang wind noise na makukuha. Ito, bukas yung ating visor ng helmet. Tapos mamaya try natin isarado. Ayan, sarado. Ayan, close. Naka-close yung ating helmet. So, kukumpare natin mamaya pagkagawa ng ating video dun sa ating computer. Tingnan natin kung maganda yung ating audio quality. Ayan, yung kukumpare natin kung ano yung pinagkakaiba ng nakabukas ang visor natin tsaka yung nakasarado yung visor. Kasi sabi naman dun sa nabilhan natin, no, kay Sir Jay, hindi daw siya ma-wind noise kahit hindi nalagyan ng foam yung ano, no, yung cover yung ating microphone. So ayan, dito lang kami, dadaan kami dito sa may palengke sa amin. Bili ako ng masasabaw kahit buto-buto, no. Tapos lampas tayo dun sa unahan. Bawal dito mag U-turn. Bawal din kumaliwa. Ay, kumaliwa siya, no? Bawal U-turn. Hanap tayo ng pwedeng pag U-turnan sa kabila. Ayan, so hopefully maganda na yung audio natin kasi nung nakaraan talagang wala tayong ka-audio-audio. Hindi maririnig yung sinasabi natin. Kahit sumisigaw pa tayo, hindi tayo maririnig sa ating Insta360, no? Gawa nung wind noise. So, ang ginagawa natin, ina-extract natin yung ating audio galing sa GoPro, tapos lalagay natin dito sa ano natin, Insta360. So ngayon, meron na tayong Freedconn Intercom. Hopefully maganda na siya para hindi na tayo mag-i-extract ng ano, mag-i-extract ng audio.
Ayan, dito na kami sa ano, no? Portal Mall. Tapos palengke lang ang katabi nito eh. Magrap Public Market, no? Dito sa may area. Ano, Jimmy Cavite. Hanap na kami maulam. Hindi pa kami nag-almusal eh. Ha? Tama ba ka? Baka tayo. Up. <laughs> So ayan, dito na tayo sa palengke, no. Na natin to. Sana maganda ang audio natin. Para mamaya. So off natin yung ating Insta360.
Ayan, dito kami sa ano, no? Public market dito sa amin, no? Jamie Public Market. Hanap kami ng pata naman. Buto-buto. Ito, meat section. Ayan, buto-buto, pata. Ayan, pata. Ay, magkano kilo sa pata?
Saan ganyan?
Opo.
180.
180? Sige po, patingin na po ito dalawa. Ayan, so ito yung naunahan natin pata. Tapos,
280 to 280. Ketchupin? Hindi.
para sabaw.
Ketchupin?
Hindi.
Ketchupin?
Opo, opo. Yan, nakabili na tayo ng ano, no? Pata, tahong, tsaka ano, baloni. Uwi na kami.
Ayan, so ganun pa rin kanina, no. Bukas ang helmet muna tayo. Test natin kung okay ba, walang wind noise. Tapos mamaya tayo magsarado ng helmet. Dagdag tayo ng konting speed dito. Ayan, 30, 40. Ayan, sana ano, no, okay pa rin yung ano natin, audio. Medyo malakas yung hangin, sana clear pa rin yung audio natin dito sa ating ano, no, intercom. Ayan. Tapos sarado tayong ano, visor, no. Ayan, so nakasarado na visor natin. At mic test, mic test, mic test, mic test, mic test. Sana okay, no? Okay yung audio natin dito sa ano, sarado na yung ano natin, visor. Ayan, no? Dito na tayo malapit sa amin, papaliko sa papasok sa amin. Medyo malapit lang kasi yung palengke. Ah, lalim. Oh. Lalim ng butas. Tapos sasabaw kaming tahong, no. Mamaya ang gabi na lang yung ano, pata. Ayan, mic test, mic test.
Sana okay pa rin, no? Okay pa rin yung ating audio quality dito sa ating bagong TmaxS Pro, no? From Freedconn Intercom. Ay. Ayan, dito na kayo sa amin. Oops. Ayan. Pasok, pasok. Oh. Ayan, so dito na tayo. Oh, nalubat ata ang ating, hindi pa. Sakto lang na nandito tayo. Kala ko lobat na yung ating ano.
No, so tapos na tayo. Naikabit na natin ang ating intercom dito sa ating helmet. Ayan, ayan na siya. Ayan, so naka-off. Hindi ko pa lang siya na-charge. Sa-charge natin yan pagka ano, no, full charge. Kasi simula nung nabili ko ito kahapon, hindi ko pa siya charge. Marami pa naman siyang ano, lamang baterya, no. Marami pang laman yung baterya niya. So, tinest ko na sa ating ano, no, successful naman yung test natin doon sa ating Insta360. So, may audio siya, maganda yung audio quality niya. So, ayan. So, hanggang dito na lang muna yung ating vlog nga for today, no. So, kung gusto niyo ng ano, once again, no, kung gusto niyo ng Freedconn Intercom, search nyo lang FCMotoHub, no, kay Sir J. Matatagpuan po yan sa may ano, Tamo Street, Pasay City, no, malapit na sa may Buendia. So Google Map nyo na lang, searchable yan sa Google Map yung FCMotoHub, no, ni Sir J. Ayan, napakabait ng may-ari at may binigyan pa tayo ng napakaraming freebies, no. So ayan, thanks to all, thanks for watching, no. Kung umabot kayo dito sa part ng ating video, so solid na solid ka. Ayan, so shout out sa'yo. Babus.